Ayan, nandito kami sa spot na to. Bumalik ako dito kasi nami-miss ko na tong spot na to. Ito, naka-fish on si ano. Putragis dalag. Ayan, dalag ba yan? Ayan, dalag. Laki ng dalag oh. Buinas yung si ano. Laki, mamaw pre. Mamaw na dalag oh.
Lunok.
Lunok ang ano. Dapat pala nagpragi ako.
Uy! Grabe, laki.
Ayan to.
Oh, shout out.
Gamit niya kangkik at saka FX 3000 series galing kay si Sir Ronald Moya sa fishing Angler Fishing Hobbies.
Kinadalag, pre.
Ayan, thank you sir. Ito, nakahuli na yung FX mo sir. Ayan, laki ng dalag.
Mamaw, pre. Lunok yung Chirinoya.
Ayan oh. Ayan.
Sabi ko sa'yo, dito sila eh. Laki. Oh. Ha! Halimaw.
Pasok mo doon sir, i-ano natin sa tropa. Sa trabaho. Nagpi-fishing kami ngayon para sa mga tropa namin.
Sir Ronald, ito na yung field test ng reel ng FX.
Ayan.
Sumabit pa sa lambat. Okay. Oh.
Laki ng dalag oh. Siguro mga isang mga 3/4.
Okay. Di ba?
Mga 3/4. Oh, hindi, mga isang kilo pre.
Yan. Si Kangkik S generation lang, ha?
Mga isang kilo ayan. Mga isang kilo na yan.
<laughs> Ay, power.
Ayan.
<laughs> Ah, di ba? Sabi ko sa'yo, dito lang sila eh. Pero picture, pero picture. Okay.
Laki oh.
Walang sinabi sa FX, pre. <laughs> Na ex-hunter pa ako na 8 pounds.
Di ba may 4,000 series yan?
Oo, oh, meron. Pero, pwede na to. May pang-ulam na tayo. Oh, halimaw.
Ah, pangulam na yan sa tropa namin doon sa trabaho. Kontrata na yan.
Alright.
Lahat ng huli namin dadalhin ko doon sa barracks. Kasi marami din sila doon. Gaya ng dati, ganun pa rin. Yung mga nakukuha naming isda, bibigay lang namin.
Siyempre.
Sila ang magluluto.
Okay.
Titikim na lang kami kung anong lasa ng mga isda na huli namin. Ayan po, si Angler Henry Season.
Walang kawala, pre. Oh.
Walang kawala, dalawang ano eh.
Treble hook, number 14. Saka number 12.
12. 12 yan, 12.
12, 14 to, pare.
12, 14.
Ano ko?
Yun na, alisin mo na yun.
Laki. <laughs> Oh.
Ayan. Hindi ko ma-picture pre. Naka, ano pre.
Oh, nakachamba.
Daming guyam, tawag nito. Langgam.
Sige, pre. Okay, pre.
Sige na. Sige lang, kunin ko yung plastic. Eh, alisin mo na yan dyan.
Oh.
Akin na yung reel mo. Ayan po.
Picture taking. Dalag-dalag. Wala tayo sa dagat. Hindi ako na, pre.
Okay.
Woohoo!